Ano to? Tara, pili lang.
Hi guys! Good morning sa inyo lahat. Nandito ako sa store ng aking kaibigan na bumi- pinagbibilhan ko ng malagkit. So ngayon, uh, uh, ayan yung mga paninda niya guys.
thirty po ang ano.
So, ayan. Good morning sa inyo lahat. Shout out po sa lahat ng mga followers natin at uh, subscriber. Ito pong magandang kaibigan ko na binibilhan ko ng malagkit. Ano pangalan nila?
Ah, Christy.
Ano pangalan ng store?
Ah, Marie Joy.
Anong mga paninda natin?
Kakanin.
Anong mga paninda natin?
Ayan, kutsinta. Tapos may puto pao, nila, biko.
Yan. Oo, yes, ganyan. So lahat po ng mga taga San Pedro dyan guys, dito kayo bumili sa kanyang store. Sakaling pumunta ka dito, may discount. Char. <laughs> Ano pangalan ulit?
Ah, anong ito?
Ah, hindi ikaw?
Ay, ikaw, Christy.
Ah, ito po yung masarap na ito. Binalik-balikan ko to kasi masarap na. Dito ako lagi bumibili ng mga ah, malagkit, lahat po. Pero wala, naubos na, no?
Ubus na, konti na lang.
Ubos na. So lahat po ng mga gusto sa malagkit, sapin-sapin o puto biñan, dito lahat po guys. So bye! Magbabay ka na. Bye! Thank you! Yan guys, pauwi na ako. Ah, aray ko. Ah, uwi na ako guys kasi nakabili naman na ako sa mga bibilhin ko. So, huh, nakapagod. Ah, shout out mo pala sa mga laging nagsusupport sa akin sa YouTube channel ko. Thank you so much sa inyo guys. At lalong-lalo sa, sa mga avid supporters natin dyan. Thank you, thank you so much sa inyo. <clears throat> Ako'y uuwi na kasi nakabili naman na ako ng mga ano. Yun guys, sa mga gustong bumili ng mga malagkit at sa mga uh, mahilig sa mga malagkit, uh, puntahan nyo na lang si Ma'am, si Ate Grace. Grace ba yung pangalan niya kanina? Nakalimutan ko na guys. Iba na yung pangalan niya. So, ayan. Nandun yung store niya sa San Pedro, Pacita San Pedro. Doon yung ano niya, yun yung pwesto niya. Actually guys, naubos na yung ano. Kasi masarap yung ano niya guys. Masarap yung kanyang paninda. Kaya balik-balikan. So, shout out pa pala sa mga laging nanonood sa akin sa mga videos ko sa YouTube channel.
Kaya nyo guys, gagalin pa, gagalingan pa natin ang pag-upload uh, ng mga videos sa ating YouTube channel. At sa, sa hindi pa naka-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe, uh, click the notification bell, and uh, like and share, and comment na rin kayo guys. Magko-comment naman kayo guys para sa ganun ma mababasa ko naman yung mga gusto yung mga gagawin ko, kung ano man yung gawin kong vlog sa araw-araw, sa aking buhay. So, hayaan nyo guys, sa susunod na ano, mag-vlog na rin tayo sa mga lugar na mapupuntahan natin. Kasi kailangan natin din ang mag-vlog ng vlog. <clears throat> Andito na tayo sa social media world o YouTube channel, uh, YouTube, ano? YouTube, YouTube world. Tama ba ako? So, yun guys. So, um, ano sa yung following month siguro, magagagalingan uh, pa natin ang mag-ano. Kasi, ngayon kasi uh, guys, busy pa ako. Busy, busy kasi yung laging ano ko. Uh, hindi ko masyadong nag-ano. Kasi, ipinupursige ko rin yung aking isang uh, social media account ko, yung aking F B page. Ay guys, paki-follow na rin din ang aking Facebook page sa Luyang Vlog, sa aking uh, social media account. Thank you so much sa lahat po ng mga uh, supporters natin dyan na walang sawang nagsusupport sa akin kahit pangit-pangit ang mga videos ko. Sa lahat po ng mga uh, nanonood na sana po supportahan nyo pa ang aking uh, YouTube channel, Luyang Vlog. I-click nyo lang po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga uh, susunod ko mga videos. And uh, actually, pauwi na ako kasi nakabili naman na ako ng ano, ng mga kakailanganin ko. So, ayan. Nakasakay ako ngayon sa tricycle pauwi. Ayan yung mga, ito yung binili ko eh. Tapos, uh, pinarepair ko rin yung bag ko. Kasi, sayang lang din. Pwede pa naman siyang gamitin yung aking bag. So, ayan guys, uh, kagabi, uh, nagpunta ako sa, ano, nag, nag, ano ako, uh, panoorin nyo na lang sa aking uh, F B, kung ano, nandun po yung mga uh, la, uh, ibang videos ko, yung nag-live ako sa Facebook page ko. So, <clears throat> Sa mga sa ibang bansa guys, sa mga naglalaban sa ano, sana tumigil na at uh, ay kawawa naman po yung mga Pilipino na uh, nadadamay sa kaguluhan. Sa lahat po ng nasa ibang bansa, mag-ingat po kayo. At sa, sa mga kaibigan natin na nasa ibang bansa, mag-ingat-ingat po kayo lahat. At uh, keep safe sa inyo guys. Uh, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. And please subscribe my YouTube channel to Young Vlog. Thank you, thank you so much. Please uh, click the notification bell and uh, subscribe, comment, and share. Thank you, thank you so much. Bye. See you to the next vlog. Bye. Pogi.